Kuya, patawarin mo kami. Kung pinahirang ka namin ng kulangot, hindi namin sinasadya.
Huwag niyo nang isipin yun. Saka plano ko rin naman na magbakasyon sa Switzerland. Ah, wala lang akong makuha magsiservice na tricycle.
Ano? Iiwan mo kami? Hindi pa nga tayo close eh.
Paano yung mga pangarap ko? Para sa inyo. Pangarap ko makatungtong kayo ng hagdanan. Huwag kayong mag-alala. Two days lang ako sa abroad. Makaipon lang ako ng siyete, uuwi din ako.
Pangako yan, kuya.
Oo, pangako. Hindi ko yung tutuparin.
Hoy, mga pobre! Anong plano nyo? Two days na kayo hindi nakabayad ng renta. Tumataas na bill na ngayon, kakagamit nyo ng pamaypay.
Naku, Mister James. Pasensya na po kayo. Medyo nagipit lang po kasi kami ngayon eh. Dahil kulang-kulang kami sa buwan.
Ganyan din sinabi mo nung nakaraan, di ba? Sabi mo, abutan mo ako kahit papano. Anong binigay mo sa akin? Hito?
Huwag po kayong mag-alala, Mister James. Gagawa po kami ng paraan. Huwag niyo lang po kami paalisin sa damuhan tinitira namin.
Ay hindi! Magbayad kayo! Kung ayaw nyo batain ko mga sinampay nyo.
Naku, wag po. Hindi pa po tuyo.
Naku, Mister James. Bigyan niyo lang kami ng palugit kahit thirty seconds. Huwag niyo lang kami paalisin dito sa pwesto namin.
Hindi pwede dyan! May dadaan dyan! Umurong kayo!
Urong daw.
Basta bibigyan ko kayo ng taning. Pag hindi kayo nagbayad, babaklasin ko yung inidoro nyo. Tapos!
Naku, kuya. Paano tayo niyan?
Huwag mo nang isipin ang sinabi ni Mister James. Ang mahalaga, mukhang gubat yung buhok mo. Maraming maliligaw na kuto dyan.
Kuya, ano kaya kung kumuha na lang tayo ng lupa sa paso? Doon na lang tayo tumira.
G M, masyadong mahal. Saka wala tayong pambayad sa caretaker.
Grabe naman si Mister James. Hindi mapakiusapan ng sign language.
Kuya, may anong oras na ba?
Hmm? Five minutes na lang, alas tres na na madaling araw.
Kaya pala maliwanag na maliwanag pa.
Ito nga, hindi nga natutuyo yung sinampay ko eh.
Kuya, naalala ko lang. Paano kaya tayo makakabayad kay Mister James? Ah, alam ko na. Paano kaya kung isala natin yung T V Plus natin sa Cebuana?
Hindi pwede. Alam mo naman na dyan lang tayo nakakanood ng Valiente tsaka ng Power Rangers Wild Force eh.
Eh, paano yan, kuya? Pag pinalis na naman tayo, sa bayong na naman tayo matutulog kasama ng mga manok na tandang.
Hindi mangyayari yun. Gagawa ako ng paraan. Susubukan kong hilutin yung kaliwang bayag ni Mister James.
Mga kuya, mga kuya! Mga kuya! Tapos na ang problema natin! Tumama ako sa tarimbe! Tumaya ako sa puso ng dos!
Talaga? Magandang balita yan! Magkano napanalunan mo?
Tumama ako ng otso!
Ayos! Kaya bilib na bilib ako sa'yo eh. Bukod sa kamukha mo si Tasmania, ikaw lang may tsura sa ating magkakapatid.
<laughs> Kaya lang may problema. Inaangkin ng Ali yung tama ko. Kanyang taya daw yun. Anakbo nga eh. Namakyo pa.